What's up, neighbors?
Neighbors!
Meron akong isang malupit at napakalaking sorpresa. Yung mga surprise-surpresa niyo, kailangan natin lagpasan yan. Parang problema lang yan eh. Pag nalagpasan mo yung problema, makukuha mo na ulit. Ano hula mo sa sorpresa ko sa'yo?
Hindi ko alam kung ano.
Mag-isip ka naman.
Oh.
Gumamit ka naman ng utak
Oo nga.
Oh, sorpresa.
mo. Oh.
Pwede mag-sorpresa mo sa akin, ano?
Ano?
Um, big bike.
Pero, ito yung sorpresa ko sa'yo. Hindi mo talaga napansin? What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
So for today's video, mga neighbors, meron akong isang malupit at napakalaking sorpresa kay Boss Didi.
Uy, ano yan? Uy, ako? Gagi! Baka naman babae yan. Hindi na ako nang babae. Pass na ako dyan eh.
Lo.
Bobo ka ba? May nakita ka bang mga kasama kong babae para bigyan kita ng babae?
Wala.
Oh, wala naman pala eh.
Dito tayo sa gilid, may dadaan na eh.
Oh, meron akong sorpresa sa'yo.
Ano nga yan?
Yung mga surpresa-surpresa na yan, kailangan natin lagpasan yan.
Oh.
Parang problema lang yan eh. Pag nalagpasan mo yung problema, makukuha mo na ulit.
Uy!
Uy! Ano, ano hula mo sa sorpresa ko sa'yo?
Ano ba yan? Hindi ko alam kung anong... Kung magsusurprise ka sa akin siguro. Wala eh. Hindi, ngayon ko lang maranasan masurprise mo eh.
Eh?
Wala.
Ina mo! Mag, mag-isip ka naman.
Hmm.
Oh.
Gumamit ka naman ng utak
Oo nga.
Oh, sorpresa.
mo. Oh.
Pwede mag-sorpresa mo sa akin, ano?
Ano?
Um, big bike.
Uy!
Big bike? Medyo
Lakas mo.
Big bike.
mahal yun. Di ko afford. Isip pa, isip pa.
Ano ba? Eco bike.
Eco bike?
Oh.
Hindi pa ako nakakita nun. Ano ba yun yung eco bike?
Hmm.
Electric bike ba yun?
Oh.
Oh.
Oh, electric.
Pero, ito yung sorpresa ko sa'yo. Nalagpasan mo na eh. Hindi mo pa ba napansin tanga ka?
Oh. Oh, hindi.
Si Jeron nga napansin na eh.
Ano ba?
Kita ko nga eh.
Hindi mo talaga napansin?
Ay!
<laughs>
Gagi ka! Ba't nandito to?
Ha?
Oo.
<laughs>
Ayan yung sorpresa ko sa'yo.
Yeah.
Di ba?
Di na, di ko na napansin kahit lumampas na tayo dito.
Oh.
Hindi mo napansin?
Di ko na napansin, di na ako sanay eh.
Oh, hindi ka nasanay na...
Asan susi na ito?
Ha?
Asan susi na ito?
Na-miss mo ah!
Ah, baka mamaya.
Ito, ito. Kimi ni Tori, chong pang line, chong pang line.
Ay!
Wala man yung susi ba?
<laughs>
Ha?
Eh! Oh, excited oh!
Oh.
Oh, lo, ba? Ano ba't bago yung nasa loob mga...
Diba?
Ba't bago to?
Kung bakit, kung ba, ito talaga pinaplano ko, hindi ko naman talaga ibebenta to. Pagkapunta ko doon, pinaayos ko to.
Tapos ang bango na ng loob ah!
Bangon na yan, hindi na amoy hininga ni Kernel.
<laughs> Eh, huwag mo ipapakita.
Mhm.
Ako na magpapakita sa kanila na ito na bago na.
Ipakita mo sa kanila. At ito na ang rule dyan ha, huwag mo nang papasakayin yung mga ganggang.
Oh, hindi na talaga.
Ay, hindi. Hindi ko na.
Kingina, ang baho ni Robot. Kingina, ang baho ni Robot. Baho ni Robot.
Baho talaga dun.
Kung kaya pala bumaho to dahil sa kanila.
Ang baho ni Eging.
Bumaho to dahil sa
Ang baho ni Eging.
Ang baho nung dalawang yun. Parehas mukhang di naliligo. Ito pa. Di ba nung nakaraan, nung dinrive to, medyo may, uh, may tunog eh.
Oh.
May sira pala makina nito. Hulaan ko, nabaha mo to, no?
Oh, naba ko to.
O, nabaha. O, naayos na.
Naba.
O, yung ilalim, bago na rin.
Gagi.
Uy!
Yung likod, bago na rin.
Uy!
Makakasakay ka ulit na makakapag pulol mo, one fifty ha.
Ay, excited na excited to!
Uy, makakapagsakay ka na ulit dito ng Girl Lalo, tas
Gagi, oh.
Uy!
Yan, dito.
bumabounce-bounce, oh.
Uy! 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 Uy!
Thank you, boss. Thank you, boss.
Matik yan!
Uy!
Thank you, boss.
Basta kapag mabait, may igit sa puwet.
Ay! Ba't mo ganun, so?
Yan!
Gagi, thank you, boss, ah.
Matik yan, Dick.
Thank you, boss.
Lahat! Sabi ko sa'yo, tol, wala ka man pera, wala ka man bahay, meron ka naman mga tunay na kaibigan. At kami yun, di ba?
True. Matik yan.
Si Jeron, si Jeron, ako, ikaw, tayo ang tunay na magkakaibigan.
Matik yan, G!
Oh, di ba?
Eee!
Oh, what's up, neighbors?
Yan.
Oh, one, two, three, what's up, neighbors?
One, two, three. What's up, neighbors? Mm.